Ang puhunan, mahigit 300 piso. Ang kita, mahigit 45,000 piso raw kada buwan. Sino nga ba naman ang hindi maiengganyong sumali? Nitong Marso, sumali sa C3-AM-01 Foundation si Bador, pati na ang kanyang misis na si Bonita. May membership form na kailangang sagutan para makasali at may bayad ito na 100 piso.
Nagsimula to nung si pastor ay nagsabi sa mga yung mga tao nagtambay-tambay, sinabihan niya, gusto niyo bang magkapira? Sabi ni pastor, bakit pastor? Kayo pera naman? Oo naman, kahit bakit hindi? Oh, may meeting kami yung araw na yun. Pumunta kayo doon sa church namin diyan kasi may magandang balita. May pera kayong matatanggap every month, 42,000 every month. Ayaw niyo yun?
Miyembro ng Assembly of God ang asawa ni Bador. Isa itong religious group. Si Pastor Jesus ang leader nito. Inalok ni Pastor ang mga miyembro na sumali sa C3-AM-01 Foundation. Ayon sa kanya, ang foundation na ito ang mag-aahon sa kanila sa kahirapan.
Ay, yung mga pera na yon, eh, nakalagay kasi doon sa agreement na 70% sa people of the Philippine Islands. Tapos 30% doon sa signatory. So, ang signatory po doon ay si C3-AM-01.
Bukod sa 100 piso na binayaran ni Bador, nagbayad siya ulit ng 200 piso para sa certification daw. Ito ang pruweba na miyembro daw sila ng foundation. May mga okasyon din silang dinaluhan na may bayad na 140 pesos.
Noong umpisa, naniwala talaga ako kasi ako mag-meeting-meeting dyan ka pastor eh.
Kung susumahin daw, 440 pesos ang binayaran ni Bador kay Pastor Jesus. Ang kapalit daw nito ay $1,000 o halos 50,000 piso kada buwan. Galing daw ang perang ito sa yaman ng mga Marcos.
Si Marcos, meron siyang itinime deposit na gold deposit na mga gold. So, more or less, mga 10,000 metric tons na gold. And then, itinime deposit niya po yon sa World Bank. Talagang iniwala talaga ako na i-release niya talaga. Siyempre po, titiwala po ako sa kanya. Of course, una sa Diyos. Then, I believe isa siya sa mga ginamit ng Panginoon para po makatulong din po sa mga Naghihirap na, mga mahihirap sa ating bansa.
Tumanggi naman ang mga Marcos na magpaunlak ng panayam tungkol sa issue. Gusto nang bawiin ni Bador ang ibinayad niya sa foundation kasi hindi raw pala totoo ang benepisyo nito.
At kami mga tao mayahon sa hirap. Paano ngayon mayahon sa hirap? Kami nga nagkahirap-hirap, nakautang-utang dahil sa kanya, para may ibabayad sa kanya yung mga ano niya, form niya, yung mga pinagbayan, 1,000, 200, 300. Sino ngayon ang naahon? Siya ang naahon sa pira ng mga mahihirap.
May parlor si Bador na kumikita ng halos 500 piso kada linggo. May asawa at anak si Bador at sumasali siya sa mga beauty contest 2 beses sa isang buwan. Ang inaasahan niyang pera na makukuha sa C3-AM-01 Foundation para sa pag-aaral ng anak niya. Hunyo pa dapat matatanggap ng mga miyembro ang pangakong pera.
Ang sabi ng release is June 10. Pagdating ng June 10, dumating na, Pastor, June 10 na. Wala pa daw magpasukan, release na. July na naman. Pagdating ng July, nag-meeting na naman dyan kasi mag-release na. Anong sabi? August. August daw ang release. Pagdating ng August, pagkatapos ng August, sinabi naman September 20. Ngayon, September, October na, wala pa rin. Ang sabi ng mga tao nagpunta doon sa kanilang bahay, Pastor, parang ang ano namang release na to, parang postpone, postpone, para talagang walang release. Mayaman na.
Mo lagi ingko nga lupig pa sa kanang engineer ta ini nagsweldo. Ingko nga.
Taga-barangay Mahayahay si Nenita. Katabi lang ito ng Barangay Plaridel kung saan nakatira si Bador. Kasama ni Nenita sa bahay ang kanyang 4 na apo. Nagtatrabaho sa Maynila ang magulang ng mga bata.
Pastor ngayon, yung manluloko, yung namatay na.
Gumagawa ng banig si Nenita para kumita. Ang isang banig ay natatapos niya sa loob ng 3 araw.
Manang single ra ang aho. Oo, kay mahuman duha ka adlaw, to ka adlaw. Sakit ako ngani, sakit ang likod. Usay gani, ana kay da ka mamig posisyon taon ko. Ana. O katugon ko og nindot na ang matuog da mundang ko muhigda usa ko. May klase ni Jerome Pales.
110 piso ang benta niya sa isang banig.
Kay kisa di klase ni
Sumali siya sa foundation noong Marso.
may kudak mga gatod sa amo. Kasi siya nag-istorya nga may nagkuan kuno sila form, gitagaan kuno sila ni pastor. Unsa meeting kuno karong alauna, ngadto mo kay aron mo makabati og unsay meeting kay aron kuno tagaan mo form. Ya nangana mi, ja pag-abot mo diha pertinandaghanan tao.
Sa ilang meeting. Unsa karon pag kuman ana, usa pa pud sila manghatag og form. Bayad mi og 100 ang makabajad ang form adto nila. Anja ang di makabajad wa pa nila dawata ang form. Mao to nag-grouping sila nga napo napo. Nya tag 140 ang ihatag. Nya kay may 140 man ko dai hatag na lamang pud ko. Diyan mo pagigda. Katulog.
Ang kinita niya sa pagbebenta ng dalawang banig ang ibinayad niya kay Pastor Jesus. 340 piso ang ibinayad ni Nenita kay Pastor Jesus para sa membership fee at certification.
Ingon man ang pastor nga apit na lagi kuno ang release. Unsa kuno ang wa kuno makatag sa 200 pwede kuno 100 ra.